Ito guys, magluluto tayo ng dinengdeng. Paborito ng mga Ilocano. Yan, lagyan natin konting bagoong. Kuluan. Lagay ang okra, pangpadulas daw. Ayan. Papaya. Ayan. Ano, papaya. Sarap to guys. Bihira lang maggulay. Lagyan siya ng ano, magic sarap. Lasa-lasa. Papaya with talbos ng kamote yan. Ayan guys, magdinengdeng naman tayo. Namimiss ko na ang dinengdeng. Yan, lagay na ang talbos ng kamote. Ayan, sarap. Ang dami. Todo ko na itong ilagay kaya masarap talbos. Bihira lang magdinengdeng ay. Ayan guys, haluin natin. Ayan. Ilagay din ang pritong tilapia. Ayan guys, so. Ayan, takpan natin guys. Ayan na guys, so kainan na. Oh, ayan na.